Good morning, mga kaurag. <laughs> Good morning, good morning, good morning. Ito na naman tayo. Nandito na naman tayo. Pag-alagala na naman tayo kasi Sabado. O, araw na naman ng pag-grocery ni Commander. Commander Uragon. Kakatapos lang namin sa Hong Kong Market at punong-puno na naman ang likod namin ng <laughs> pinag-groceryan. At ngayon, mga kaurag, hindi pa natatapos yan. Pagkatapos namin ng Hong Kong Market, may second destination pa siya. Ayun. Ayun, ayun, mga kaurag. Dollarama. Ayan. Dollarama. Ang second <laughs> destination niya. Hindi na ako pumasok doon, mga kaurag, at baka mapalautan pa tayo <laughs> doon. Siya nang bahala doon. Kasi kanya-kanya kami sa grocery. Sagot na natin yan, di ba? Tapos eh, may extra pa siyang bibilhin, katulad dyan sa Dollarama. May gusto siyang bilhin. Sa kanya na yun, mga kaurag. Para hindi na mabigat masyado. Ganyan lang dito, mga kaurag, pag nandito ka sa Canada. Tulong-tulungan lang, tulungan lang para hindi tayo maubusan, di ba? Pagka hindi tayo nagtulong-tulungan dito, ala, kawawa. Kawawa tayo, mga kaurag, pag walang tulong na sama natin sa bahay, na walang tulong, hindi tayo tutulungan, kanya-kanya tayo, tapos eh, pakiramdaman tayo. Wala ang mangyayari doon, mga kaurag. Ito muna, intro muna tayo. Ito ang iyong lingkod, Uragon.
Dakol nagsasabi na ako daa maluya. Anong labot ko basta permi akong maugma. Sa tigigibo ko na surat sana kikanta. Di akong gana saindo makipagkupit.
Na nga, ayun na nga, araw ng Sabado. Nasa labas na naman tayo, umagang-umaga. Hindi tayo nakapagpapawis ngayon, mga kaurag, kasi duty natin sa pamamalengke at pag-grocery. Eh, hindi naman nagdadrive ang ating mahal na Uragon, kaya kasama natin siya sa pag-grocery. Tayo ang driver, kaya hindi tayo nakapaglaro ngayon, hindi tayo nakapagpapawis. Mamaya na lang, maglalakad-lakad na lang tayo. Ngayon, nandito tayo sa Dollarama, dito na Dollarama yan, mga kaurag, sa Southeast 17th Avenue. Galing na kami sa Hong Kong Market, nakapag-grocery na kami doon. Hindi ko na binidyo, mga kaurag. Talagang pakahirap ng buhay pag walang tulong-tulungan, di ba? <laughs> Yun lang naman ang aking ano, mga kaurag. So, at maiba nga pala tayo, mga kaurag. Marami tayong mga pinagdaanan ngayong linggo na to. Kaya hindi tayo nakapag-upload ng mga Konting video. May mga masalimuot tayong <laughs> pinagdaanan. Hindi naman sa pamilya, mga kaurag, tungkol sa trabaho. Kaya medyo na-stress tayo, kaya minabuti muna natin na hindi muna mag-video. Kaya buti naman, mga kaurag, at natapos na at nalampasan natin ng maayos yun at na-execute natin ng maayos at natulong din ng ating company at na pinapasukan, eh, nagawa nila ng paraan at naging maayos na, mga kaurag, at tayo ay maluwag nang na makakahinga ng maayos ngayon kasi naayos natin yung problema natin doon sa company na may ano lang, kunting problema lang dahil sa mga hindi pagkakaintindihan. Ganun. Buti na lang, mga kaurag, talaga at hindi tayo pumapatol sa mga ganun. Naging matalino tayo sa ating hinarap na problema. Kasi kung hindi, kung gumamit din tayo ng tapang or ano, yung bang nagpadala rin tayo sa galit ng ating nararamdaman, sigurado wala na rin tayo dun sa company na yun. Kaya mga kaurag, eh, papasalamat talaga tayo at tayo. Ano ba talaga yung mga kaurag? Ayaw pa natin diretso eh. <laughs> Ayan mga kaurag, nagtutunaw na, nagtutunaw na mga kaurag, oh. Ayan, oh. <laughs> Nagtutunaw na. Ayan, dire-diretso na yan mga kaurag, dire-diretso na. Nandito tayo sa garahe. Nakauwi na tayo galing dun sa ano, pag-grocery natin. Ayan. Painit ulit natin si ating si Kawasaki, si Uragon. Painit muna ulit natin para tayo ay pagka ano eh, makakapag-ride tayo ng maganda, eh, pwede natin agad-agad mailabas yan. Okay na yung battery niya, ma-charge natin ng maigi. Pero yung gulong niya mga kaurag, medyo malambot mga kaurag, eh. Medyo malambot lang yung gulong mga kaurag, eh. May compressor naman tayo, wala, kaya no problem niya mga kaurag. Kompleto tayo sa gamit dito. Ayun, no, tingnan mo ang paligid mga kaurag, oh. Yan, maganda na. Balik nga tayo dun sa ating pinag-uusapan mga kaurag, yung tungkol dun sa ating pinagdaanan ngayong linggo na to na masalimuot, kaya hindi tayo nakakapag-upload tungkol dun sa trabaho. At yun nga, meron nga na papatay muna natin ating sasakyan, ha, ating motor mga kaurag, at maingay. Maingay siya.
Yan, pinatay ko muna, mga kaurag, kasi maingay at sumisigaw tayo. <laughs> Yun, yung tungkol yun, mga kaurag, sa atin na trabaho, meron nambully sa atin at hindi tayo, parang minaliit tayo. Ang sa atin lang naman eh, binibigyan natin siya ng magandang payo para sa ginawa niyang parang unsafety na sa ginawa niya. Mga kaurag, parang hindi pag kung nangyari yung iniiwasan natin doon. Kasi meron siyang ginawa, mga kaurag, naglilip ako ng kahoy, bigla siyang tumawid. Kung hindi ko siya napansin, mga kaurag, tatamaan sila at magiging delikado pati ako. Baka ako makulong kasi kung napatay ko sila, nadali sila ng kahoy na aking nililip. Kasi crane operator tayo eh. Ang problema, nagalit siya sa akin. Eh, yung pagsabi naman natin sa kanya ng ano, mahinahon kasi kaibigan natin siya. At dati natin siya kaibigan. Kaso talagang nagalit siya sa akin, mga kaurag. At tayo ay ano, tayo ay kung ano nang pinagsasabi niya at masama na yung mga, kasi talagang barako siya, mga kaurag, eh. Hindi siya natanggap ng pagkakamali. Parang yun ang ano niya, sarili niya, na hindi siya mali. Pero dinaan natin sa magandang legal, magandang usapan, nilegal natin. Eh, patulong tayo sa opisina kasi binabarako na tayo, eh, hinaharas na tayo, yung bang binubuli na tayo, mga kaurag. Talagang parang hinahamon na tayo. Kaya eh, ayaw natin mawawalan tayo ng trabaho. Kasi pag pinatulan natin yun, mawawalan tayo ng trabaho. Eh, kung ayaw niya ng magandang trabaho, siya na lang, mga kaurag. Ganun lang naman yun, mga kaurag, di ba? Kaya ang ginawa natin, legal natin, yun, inayos natin para ano, yun nga, naging maayos na ngayon, mga kaurag, at hinayaan lang natin ang gumulong yung magandang sistema yung sa company. Eh, hindi tayo ang nag-decide. Basta, kung paano natin bahala doon. Yun nga, naayos na, mga kaurag, kaya medyo ano na tayo ngayon. Kaya bawal na bawal talaga yung, mga kaurag, dito sa Canada, ang pagiging bully at pagiging, kasi pumunta ka dito sa Canada, hindi para mambully o para ano, di ba? Magmatapang. Parehas-parehas tayo dito. At ang masaklap pa niya, mga kaurag, eh, kaibigan pa natin. Kaya parang nasaktan din tayo. Eh, pero ngayon, mga kaurag, okay na. Kaya tuloy-tuloy na naman ulit natin ang ating ginagawa. Kaya mabuhay tayo, mga kaurag. Maging mahinahon lang tayo at hayaan lang natin yung mga taong ganyan, mga kaurag. Eh, wag natin papatulan kung mayroon nangha-harass sa inyo o binubuli kayo sa inyong company o nagpasukan mo, huwag mong papatulan pa, mga kaurag, at pare-parehas lang kayong mawawala ng trabaho. Kasi kung patulan mo yung magsuntukan kayo doon, mawawala. Parehas kayong magkakaroon ng problema, parehas kayong matatanggal. Kaya pag may ganung sitwasyon, ilapit mo sa kumpanya at bahala na sila kung anong action ang gagawin nila, mga kaurag. Kaya yun, ngayon, maging maayos na tayo ngayon. At sana magbago ka na, kaibigan. <laughs> Yan nga, babalik tayo dito, mga kaurag. Eh, oh, tamo pa ng mga kaurag. Ang tagal na natin hinihintay na matunaw tong snow na to. <laughs> Yung mga kumpul-kumpul na snow na yan. Ayan, sana magtuloy-tuloy na, mga kaurag, at maging mawala na ang ano, ang snow. Pero mukhang babadya na naman, maidilim-dilim na naman ang panahon, mga kaurag, ang langit, oh. Sisimula pa lang matunaw, magtunaw. April na, mga kaurag, April 6 na. Ganito pa rin ang paligid natin. Ay, kaya ang ating motor, eh, hindi makalabas-labas. Yan ang ating motor, oh, hindi makalabas-labas. Nilabas natin isang beses. Kaya masayang-masaya na ako sa motor na yan, mga kaurag. At talagang as in, as in. Yan na yan. Yan na yan, kahit hindi yan inline 4. Diba? Yun, mga kaurag. Yan lang ang tip ko sa inyo. Maging mahinahon at maging kalma sa mga sitwasyon na haharapin natin. Huwag tayo maging matapang at huwag tayo maging bida kung hindi naman tayo si Jollibee. Di ba? Si Jollibee lang ang bida. <laughs> Huwag tayo magpabida. Okay, mga kaurag. Okay, mga kaurag, hanggang dito na lang ang aking munting video. Tip ko lang ito sa mga OFW o mga nasa Canada, o kahit saan ka man naroon. Maging mahinahon lang tayo at maging kalma lang tayo kasi nag-abroad tayo at hindi para humanap ng away o kaaway sa pinunta natin. Nag-abroad tayo para sa ating pamilya at para sa ating magandang kinabukasan at hindi para makipag-away. Iyan, si Uragon, no? At mga manoy, mga manay, Noy TV. Pakisuporta rin po ang Noy TV. Ayan, ito ang channel niya. Ayan, Noy TV. Okay, salamat po, mga kaurag.